Hi. I know.
Hello Sagayap Fam Squad! eleven o'clock na nga ng gabi nung mag-decide na kaming dalhin na namin si Luis sa Children's Hospital. Dahil ilang beses na siya sumuka ngayong araw. Medyo matamlay at masama nga rin pakiramdam niya. Kaya nga niready na rin namin yung mga ibang gamit at pagkain na dadalhin. Dahil sigurado matagal ang waiting time doon.
Dahil
Si Liam and Adele hindi naman namin pwedeng iwan lang sa bahay.
kaya
Pinasuyo na muna namin kina Patrick at Lisel na doon muna matulog.
Sige. Patrick, pasensya na ha. Oh, sige, sige. Bye-bye.
Pagkatapos na nga namin madrop yung mga bata is dumiretso na kami sa Alberta Children's Hospital. Medyo malayo nga sa bahay dahil thirty minutes drive. Habang si Luis naman ay nakatulog na rin sa sasakyan. Mabilis nga lang ang biyahe kaya nakarating kami ng maaga. Pagdating nga dito ay nagpark na kami sa may tapat ng emergency.
mabuti
Buti na nga lang at meron pang slot at kung hindi malayo-layo ang aming paparkingan.
at kapag magbabayad ka nga ng parking is number one yung piliin mo.
Para mas makatipid ka at ang mahal ng per hour ang bayad.
Mas maganda na rin kasi yung twenty-four hours para hindi ka na rin mag-a-add ng time.
Pagpasok nga namin ay tinawag na agad kami sa triage at tinanong kami kung ano nangyari daw kay Luis.
Habang
Habang natutulog nga siya ay chinek ng nurse yung mga vitals niya.
niya,
Sabi ko nga kay Mami Aima ay humidlip na muna habang naghihintay kami sa tawag.
Antok na rin ako pero kailangan kong magbantay kasi baka tawagin ng nurse yung pangalan ni, ni Luis. So, dapat isa sa, isa sa amin ang gising. So, almost one and a half hour na kami naghihintay dito. Nagdala na ako ng kape. Painom-inom lang muna ako.
Nung nakapasok na nga kami sa loob para checkin ng doktor ay sakto naman gumising na si Luis.
ang
Findings nga ng doktor is stomach flu. Kapag ganito ang taglamig ay nauuso yan dito sa Canada. Last year nga rin ay dinala na rin namin si Luis dito sa Children's Hospital.
la
Gawa nga rin na nagsusuka at nagtatay siya.
gawa
Binigyan nga siya ng tablet para mapatigil ang pagsusuka.
Dissolves very quickly.
Okay.
So all you do is you take it and stick it under the tongue, <laughs> and it will, and then it will dissolve as, as much as they sort of.
Okay, Doc.
Itong tablet nga na ilalagay sa bibig ay napakabilis daw ma-dissolve. Kaya after mag-discuss sa amin ni Doc ay pinauwi na rin kami. Kapag nga may mga ganitong problema sa bata ay talagang dinadala na namin sila sa Children's Hospital. Mas mabuti na rin kasi ma-check sila ng mga pediatrician.
mas
Isa nga rin to sa privilege kapag dito ka nakatira sa Canada ang walang binabayaran sa hospital. Dahil ang Canada nga ay merong universal healthcare system na funded through tax. Ibig sabihin, any Canadian citizen or permanent residents can apply ng health card.
Ay guys, sakto tatlong oras po kami. Nag-start twelve o'clock and then pauwi na kami three o'clock.
Ay.
Ayan. Okay naman si Luis, vomiting, binigyan siya ng gamot.
Mm-hmm.
And okay naman yung mga ano niya, vital statistic niya.
Vitals niya. Anong statistics?
<laughs> Vitals niya. <laughs> Ano ba yan?
Vitals na may statistics. Ano yun?
<laughs>
thirty-six, twenty-four, thirty-six?
Pagkatapos nga, umuwi na rin kami para ipatry kay Luis yung gamot. Medyo nahirapan nga kami dahil ayaw i-open ni Luis yung bibig niya.
Ah. Ah, ah. Kakailanganin kita di eh. Ah, ah.
Tusok mo.
Dapat di maipasok sa bibig niya.
Kaya nga, i... ganun mo.
Kaya ayaw mag-open ng bibig. Ah, ah. Ah.
Ayaw niya ng inana, di ba?
Ano, ah, ah.
No more?
Mm.
Nanguya niya na. Natunaw na yung ano.
Nilalamig siya talaga. Oh. Pag gano'n na, durog agad eh. Paglagay sa bibig niya.
Talaga. Oh, no more. Ah.
Ikaw susuka ha, bebe. Worry na naman si mami eh. Hmm. Kaya natulog na ulit tayo.
Oh.
So paano guys, matutulog na muna kami at mamaya pipick upin pa namin si Liam and Adele kasi papasok sila sa school.
Pahinga ka na. Pagod ka.
Maraming salamat.
Sa panonood, basta tandaan Sagayap Squad, solid tayo.